Nagmarka ng malaking milestone ang power couple na sina Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli, ang unang anibersaryo ng kanilang business venture, ang G Studios. Ang dalawang palapag na creative space na ito sa Timog ay naging puntahan para sa mga kaganapan at artistikong pakikipagtulungan. Tingnan natin kung paano sila nagdiwang at kung bakit napaka-espesyal ng G Studios. Ipinagdiwang ng mag-asawa ang milestone sa estilo, sa isang maliit na pagtitipon upang pasalamatan ang kanilang mga kasosyo, kaibigan, at malikhaing komunidad na tumulong sa G Studios na umunlad sa nakalipas na taon. Ipinahayag ni Sarah ang kanyang pasasalamat sa kanilang paglalakbay sa ngayon. "We are very happy that we are celebrating our first anniversary. Marami po kaming pinagdaanan, but we are still here and thriving. We are so proud of our team and everyone we've worked with, brands and media partners." Ibinahagi din ni Matteo kung gaano sila nagpapasalamat sa patuloy na tagumpay ng kanilang negosyo. "Ginawa lang namin ito para pasalamatan ang aming mga partner, endorsement at kaibigan. Ang G Studios ang aming creative space sa South, at umaasa kaming patuloy itong lumago bilang hub para sa mga artist at creator." Kaya, ano ang sikreto sa likod ng tagumpay ng G Studios? Si Sarah ang humahawak sa creative side, habang si Matteo ay nakatuon sa negosyo. Magkasama, bumuo sila ng isang team na nagpapalaki ng pagkamalikhain at pakikipagtulungan. Siya ang boss. Nakabuo kami ng isang mahusay na koponan ng mga creative, collaborator at artist. Sana, ang G Studios ay maaaring maging pangunahing lugar para sa mga creative sa Timog. Malinaw na ang G Studios ay hindi lang isang negosyo, ito ay isang passion project para sa mag-asawa, isang lugar kung saan maaaring tunay na umunlad ang pagkamalikhain, ngunit hindi ito palaging maayos na paglalayag. Tulad ng anumang bagong pakikipagsapalaran, nagkaroon ng mga hamon ang G Studios, lalo na pagdating sa pagbuo ng isang malakas na team. Ang pinakamalaking hamon ay ang pag-set up ng koponan at pagbuo ng mga relasyon sa mga miyembro ng koponan. Marami kaming natutunan mula doon. Sa isang nakakatuwang note, nagbigay din ng shoutout si Sarah sa influencer na si Ralph Xyrel Villaruz na nagpasiklab ng trend na "Maybe This Time" na nagpabalik sa kanyang hit song sa spotlight. Nagpahiwatig siya ng isang kapanapanabik na pakikipagtulungan sa hinaharap sa influencer. "Hindi to mangyayari without the talent of Ralph. Congrats, Ralph! And yes, we're planning to do something with him soon." Sa isang malakas na unang taon sa likod nila, nagsisimula pa lang sina Sarah at Matteo sa G Studios. Para man ito sa malikhaing pakikipagtulungan o kapanapanabik na mga bagong proyekto, ang dynamic na duo na ito ay handang panatilihing umunlad ang kanilang negosyo. Manatiling nakatutok para sa higit pa mula sa G Studios, kung saan nabubuhay ang pagkamalikhain. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga update sa mga pinakabagong proyekto ni Sarah at Matteo.